Hindi natin kailangan malaman kung sino ang tama o kung sino ang mali.
Kung kayo mismo na edukado ay yumayakap sa kakaiba ninyong opinyon, ako na ordinaryong mamamayan lamang ay nagdadalawang loob ngayon sa aking panindigan. Dapat sigurong balikan ko ang mga sawimpalad at ipag-iitang baka mali rin ang paniniwala nila. Senyor Crisostomo, saan po ninyong gustong ibaba ko kayo?
Masakit ka magsalita, dumuduro sa puso, sumusugat sa damdamin. Mukhang nagdadalawang isip ako ngayon kung tama o mali ang paninindigan ko. Mahal ko ang Pilipinas, tulad ng pagmamahal mo. Mahal ko ito, hindi sapagkat obligasyong mahalin ito. Hindi rin sa dahilang dito'y pinanganak ang nanay ko, kundi dahilan sa siyang pinangagalingan ng kaligayahan ko sa buhay.
Kaligayahan? Sa kanya naman nanggaling ang aking kalungkutan.
Baka kung malaman kong iyong buhay, maiiba ang paninindigan ko.
Hayaan po ninyong isalaysay kong buong buo ang pinagdadaanan kong buhay. Iyan po ang kasaysayan ng angkan ko. Iyan po ang madilim na kahapon ng buhay ko.
Alam kong tama ka nang sabihan ng dapat gantimpalaan ang mabubuting mamamayan at tulungang baguhin ang mga kriminal. Pero sino kaya magsasagawa nito?